Good morning, guys. Mangumpay na naman ako, guys. Ang lakas ng ulan kagabi dito sa amin, guys. Ayan yung alaga namin baka, oh. Ito yung anak niya, oh. Nailagay ko na yung kumpay sa baka, guys, yung mga kwan ng mais. <clears throat> Ang puno ng mais yan, guys. Ang kinumpayan ko sa kanya. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon, guys, oh. Kahit malakas ang ulan kagabi, bumawi ang araw ngayon, oh. Okay guys, thank you for viewing.